Dalawa yan, tanga. Paktay ka dyan.
Suntukan sa kalsada dito sa Antipolo, Boso-Boso. Ayan, at talagang maiinit ang mga ulo sa namang away.
Live sa
Away kalsada, mga guys. Ayan oh.
Away, nakaputi ang dami. Ay, puta. Gago. Huwag yun na awatin. Tangina. Quiet po talaga kayo. Ay, gago. Oh! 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 Gago, ayaw talaga.
Puta, may baril. May baril yung nakaputi, guys, mga guys. Ayun, tinamaan na isa, patay. Grabe. May baril pala yung nakaputi. Ayan. Saglit lang, saglit. Medyo nagpapanik na ang mga tao.
Wala!
Iyon na, tinamaan din ang kanyang anak, ang kanyang kasama, guys. Ayan. Pero di natin alam kung buhay.
Nasaan na yun? Nasaan?
Grabe talaga.
Nasaan?
May tama din yung isang nakamotor. Yung sa, anong tawag doon, yung parang tricycle, mga guys.
Kuya, bulig niyo, kuya!
Buti na lang, mga guys, at ayan, may responde kaagad ang mga pulis at sakto, nakasakay ako sa e-jeep, guys, at nabubuntutan namin. Ayan, at hinabol yung lalaking namaril ng kanyang kaaway dito sa Antipolo, Boso-Boso, guys. Ayan na nga at inabot siya. Ayan guys. Huli ka ngayon, Balbon. Kalaboso ka ngayon. Masyadong matapang dahil nakabaril eh. Tapos napatay pa. Nabaril pa niya yung kasama niya, mga dudes. Ayan, huli siya.